Pangalan ko talaga, Catherine. Catherine.
O, akalain mo, ang ganda-ganda ng pangalan mo, artistahin. In fairness, ate, Kwan, flawless ka.
At least may ano. Hulaan mo kuya, ilang taon na po ako.
42?
Taasan mo pa konti. Higher, higher.
42 and 5 months.
27 pa lang po ako. <laughs> I'm from Isabela. Then now, I'm here in Saudi Arabia. Proud single mom for almost 7 years.
Ilang ulo ang lumabas yung banga-banga?
Dalawa lang. Uy, grabe man.
Ginalang mo pala yung dalawa, ate. Naku, mahirap din yan gawin.
Dali lang po yung gawin, pero dali lang po yung gawin, pero
Ang paggawa mo niyan, ate, ilang aerobics ang ginawa mong posisyon dyan? O, kung saan-saan nakabitin yung mga paa mo niyan. O, anong nangyari, ate? Pinagsawaan mo na ang kanyang green sili.
uy, hindi ako nagsawa. Ano lang, kumbaga, napagod lang kasi more on mas madaming pasakit kaysa sa pagmamahal. Napagod lang ako sa pag-intindi, pagmamahal sa kanya. Pero hindi ako napagod gumawa ng bata kasi ano naman, kumbaga, nag-enjoy naman.
Kapag nagmahal ka, dapat hindi ka napapagod.
So, napagod po ako pero hindi ako sumuko. Nagpahinga lang ako. Yung panahon na pagpapahinga ko, naghanap siya ng one night stand din. Doon na siya nag-stay. Stress na ako eh. Mamimili na ako sa dalawang option kung magpapahinga na ako na panghabang buhay or pahingang panandalian lang.
Bakit hindi mo pinili yung magpahinga ng habang buhay?
Ano siya? Paano naman yung dalawang anak ko? Di ba?
Oh, bakit di sinali mo yun sa option?
Kasi sobrang lala na talaga ng sitwasyon ko. Sobrang hirap na siya kasi harap-harapan na niyang pinapakita sa akin yung babae niya. Pati sa mga anak niya, harap-harapan na.
Oh, eh dapat hindi mo sinama yung option mo doon, ate, na magpahinga ka ng habang buhay.
Tanggal muna ko ng yun. Magmukha akong nanay dyan. Ay,
Bakit nanay ka naman talaga ah? Anong pinagkaiba mo, ate, kanina at sa kayan?
di ako marunong gumamit ng lipstick. Balik ko na yung uniform ko, ya. <laughs> Damit lang ako, nagtanggal lang kasi mainit din naman po.
So, ibig sabihin natin, naiinitan ka ngayon.
Mm-mm.
Gusto mo magpalamig? Okay, ate, 27 years old ka. Ilang taon naman ang iyong hinahanap?
Magti 10 years old na this December. December and magi 8 years old this November.
Ano pinagsasabi mo, ate? Para ka namang nakalaklak eh.
Anong?
Tanong ko, ate, you are 27 years old. Ilang taon naman ang iyong hinahanap? Bakit may 10 years old, may 8 years old?
Ay, akala ko ina. <laughs> Akala ko ina.
Mas ahead nga sa akin.
O ako ngayon ang kwan, mag-iisip, maghuhula kung ilan yon.
Siya, matik na yun. Uy, matik na yun. Basta mas mataas sa, mas matangkad sa, ay, mas ma-ahead sa akin. Yun na.
Oh, see, ikaw na nga nalilito sa sarili mo eh. Pitikin ko talaga ya ate mamaya yung apdo mo ba? Nako, isinuko mo na talaga ate ang lahat ng apdo mo.
Ganon, ganon, ganon ako magmahal. Isusuko ko lahat. Ganon.
Nako guys, ito ng pagkakataon nyo. Wala nang kahirap-hirap. Isusuko na kagad ni ate ang kanyang apdo. Hala, ito na. Ate, mukhang magandang lahi. Kuya, ano pong pangalan nyo po?
Good evening. Jason po, Jason. Kabankalan. 33.
Single na single ka?
Yes.
Nakailang jowa?
Tatlo.
Ilan ang napasukan?
Tatlo.
Wow, ate. Sure ball talaga, ate. Ate, lahat na hits.
Kuya Mar, mabalik din ako na Maynila next month.
Eh, pero si ate ay nasa Saudi ngayon eh. Useless din ang iyong pagbabalik kasi magkamay na bakal ka pa rin.
Antayin natin makauwi.
Sa gwapo mong yan, Kuya Jason, na nabasted ka rin ba sa pag-ibig?
Oo, nung first love ko talaga.
Buti na lang first love kung sino ka man nabasted mo siya. Kasi kung nagkataon na ginawa mo siya, for sure, napasukan niyo yung banga-banga mo. Kaya mo bang tanggapin ang dalawang anak ni Ate Kat kung sakasakali?
Kaya ko naman tanggapin lahat yan. Basta seryoso lang siya.
Nasubukan mo na bang magmahal ng isang single mom?
Di pa.
Hindi mo pa alam kung paano pumasok sa pinakamahirap na part.
Mas madali na lang pasukin, ate, yung single mom. Kasi meron
Kasi kung
Di na mahirap yun.
ng daanan doon at lagusan, ate. Ano yan sa kalendaryo.
Kung din kasing part na ganun.
Yung mga ganyang edad, ate, 33 hanggang pataas, mga ganyan. Usually, yan na yung mga lalaki na parang ayaw na nang maglaro. Gusto hindi na yan ganun katayog ang talsik, ate, kung sakasakali. Ate, bago ka umalis, may tatanong ako sa'yo.
Balik na lang ako siguro by ano, balik na lang, balik na lang.
Si Kuya... Hindi. Si Kuya Jason ba ay patatalsikin o patatalsikan?
Patatalsikin, patatalsikin.
Ewan ko sa'yo, ate.